Dili gyud kami mangumpisal sa pari. Kay ang pare nga tawhanon makasasala. Tungod kay dili sila makapangabugar sa sala sa mga tao kay giingon sa kasulatan. Dili makapasaylo ang pare sa sala. Ang mga pare kada adlaw gayud ang ilang pag-alaga didto sa simbahan aron sa paghalad sa Dios galing ang ilang mga halad nga nagabalik-balik lang dili gayud makakuha sa mga sala sa mga tao. Hebreo kapitulo 10 11 ang pulong sa Dios ato nang nabasa nga ang pari nga tawhanon bisan pag kanang ilang mga pagampo o mga pag halad, -halad. wala lang gihapon na ito. Ang imong gibasa, pari ba gayon sa Pari manak na sabadista? Pari manak na sabadista? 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 Pari manak na sabadista? Sabadista yun kahit ka. atong basahon. Ang imong gibasa nga sita sa Biblia, atong basahon, pag usab Hebro, Kapitulo 10, Versiklo Jose. Adlaw-adlaw ang matagpari ng na hudiyo. Nagbuhat sa iyang reliyosong tulumanon o nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kini mga sakripisyo gayud dili, dili, makawagtang sa sala. Tanawa kung ibagisan ang pula, matagpari ng hudiyo. sa may ibig papahulian eh. Tanawa kung ibagisan ang pula, matagpari ng hudiyo. sa may ibig papahulian eh. Sabado, niyang katuloy ko. Domingo sa ito pa, pari ni nga sabadista. Pag-abot na ni Kristo, doon na siya ay mga apostoles. Kung ang apostoles, pari. Kung ang apostoles, pari. Kung ang apostoles, pari. Diyar, atong mabasa sa... Roma, 15, 16 sa akong pagkasulugoon ni Kristo Jesus sa pag-alagad sa mga dili hudiyo nang alagad ako ingon nga pari karong pagwali sa may balita ang apostoles pari di atong mabasa sa Roma kapitulo 15 kapitulo bersikulo 16 sa akong pagkasulugoon ni Kristo Jesus sa pag-alagad sa mga dili hudiyo nang alagad ako ingon nga pari nang alagad ako ingon nga pari aron pagwali sa maayong balita. Munang si Kristo, milaray sa pagkapari. Ng Melchizedek. Milaray yung siya kay, bisan sa daang tubon, Kumangalagad ka sa templo at gilip ka pari, pat ka. Gilip ka pari, ka. Gilip ka pari, ka. Ano itong mamabasa sa Numeros, Kapitulo 3, Versiklo 10. Itugyan ka nga o sa iyang mga anak ang katungdanan sa pagpagkapari, Kung adunay laing mga haspag alagad ingon nga pari, kinahanglang patyon siya. Adunay laing mga haspag alagad ingon nga pari, kinahanglang patyon siya. Kinahanglang patyon siya. Na. Niya, ang mga apostolis, pari din. Una, ang mga apostolis naman, ang gitagaan. Ang mga kaparihan, ang gitagaan. Ugaum. Sa pagpasaylo, sa lahat. Ano tumubasa sa... 1 Kapitulo 20, versikulo 22-23. Gisultin niya kini unya gihuipan niya sila o ginan. Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasailuhon ninyo ang sala sa mga tao, di pasailo kini. Kung pasailuhon ninyo ang sala sa mga tao, di pasailo kini. Kung ang iyang sala, dili ninyo pasayloon, dili ko sabi kini pasaylo. So, diya tapayila dala ng mga sabadista karon kay